Tuloy-tuloy ang assessment ng mga ahensya ng pamahalaan sa Davao Oriental. Yan ay matapos ang doublet earthquake na tumama sa naturang lugar. Mula sa Davao Oriental, may report si Jap Regala live. Jap!
Princess, personal na binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang probinsya ng Davao Oriental at dito tiniyak niya na makababangon ang probinsya sa unos na dulot ng lindol. Katuwang sina Davao Oriental First District Representative Nelson J R. Dayanghirang at iba pang local officials, nasaksihan ni Pangulong Marcos Junior ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga estruktura sa probinsya. Ayon kay Representative Dayanghirang, mariing tiniyak ng Pangulo ang pangangailangan ng kanilang distrito. Aniya, inunang iprioridad ng punong ehekutibo ang kalagayan ng mga residente.
Commit naman yung ating presidente ng tulong, of course, from the Department of Social Welfare and Development. May mga existing tents tayo ngayon and commit naman si Presidente na papalitan niya ng mas malaki at mas komportable na mga tents, and may mobile kitchen nilagay ang D S W D para from time to time may maka-, makatulong sa pagkain ng ating mga kabayan.
Habang tuloy-tuloy pa rin anya ang pagsusuri para sa mga infrastruktura sa probinsya. Ayon naman kay Manay Mayor John Marco Dayanghirang, aabot na sa higit tatlong daan ang mga bahay na na-damage.
As for now is parang meron na yata apat na barangay, ongoing apat na barangay na nabigyan ng, ng relief goods.
Samantala, una namang napamahagian ng tulong ang ilang barangay sa kanyang bayan. Princess, nagpapasalamat din ang mga opisyal ng probinsya dahil sa agarang tulong na kanilang natatanggap dahil sa mga pinapadala o pinapadala ng mga iba't ibang sektor, pribado man ito o mula sa pamahalaan. Mula rito sa Davao Oriental, para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.